So, anong masasabi mo, boss? Eh, nag-test ride kami. Anong masasabi mo?
Panalo po.
Kumusta kayo, mga padreng? At welcome back na naman sa ating channel. May dinala rito na Rusi. Gala, ang issue ng motor ni boss, patirik-tirik ba? Madalas yon, laging ganon. Kapapagawa lang daw nito kahapon ba? Kapapagawa lang kahapon. Yun nga, patirik-tirik pa rin. Kaya dinala nila rito para ayusin natin. Sa pagtro-troubleshoot ng ganyang issue, dapat hindi natin hinuhulaan yan. Dapat step by step o may guide tayo para matumbok natin yung eksaktong sira niyan. Ito, dayo from ano yan, NHA Housing. Mabuko Housing. Paki-start mo nga, Pogi. Ayan, oh. Okay. Ayan, umi-start naman siya. Pero namamatay na eh. Sige, isa pa nga. Namamatay, umaandar, pero namamatay. Sige. Parang walang minor, ganon. Tapos rough idle siya, oh. Try nga natin biritin. Natin. Try natin mamatay. Pangit yung kanyang minor. Rough idle. So, kailangan muna natin na patirikin yung kanyang motor para ma-troubleshoot natin kung ano nga ba talaga yung pinaka main issue niya. Pag uminit, doon namamatay, ganon. Pag uminit. So, papatirikin muna natin. Napansin ko rin dito, mga padreng, mabagal bumalik yung kanyang idle. Tapos sa unang birada, medyo delay. So, try na muna natin patirikin. O, sige nga, patayin mo. O, start mo ulit. Natakot yata, Pogi. Isa pa. Start mo ulit. O, sige. Okay na. Center stand mo ulit. So, yun, ayaw nang mamatay pero bago sila nagpunta rito, nakailang patay, ma'am?
Papunta rito? O, papunta rito sa Pulo, Hermosa, Bataan, nakatatlong patay. Ngayon ayaw mamatay. So hindi na natin hintayin pang mamatay. Ito-troubleshoot natin yan isa-isa. Tanggalin lang natin yung kanyang flaring sa may ilalim ng bangko. Sinasabi rin ni boss na pag napahinga at least 30 minutes ba? O, yung mga 30 minutes daw tapos hirap ng paandarin. Kalimitan pag ganyan yung issue mga padreng, ang una kong ginagawa dyan, i-check nyo na muna yung kanyang high tension wire. Minsan pag maluwag yung kanyang kopa, ito yung kopa. Lagi nating i-check yung kopa. Ayan, kagaya niya no. Dapat hindi gumagalaw ng ganyan yan. Maluwag siya oh. Ayan oh, maluwag. Check natin to, tanggalin natin. Tapos yung kanyang kopa, basag na rin. Tanggalin natin. Tapos mainit oh, sobra sa init. So, kaya pala gumagalaw. So, syempre, pag natagtag, ginalaw kahapon ng gumawa.
Ginalaw po kahapon ng ano, gumawa.
Syempre, pag natagtag yan, cause din yan. Ngayon, tanggalin natin to. Kalimitan, pag corrosion dito o parang nagkukulay kalawang, cause din po yan ng pagkapalya, hard starting. Putulan lang natin para ma-expose natin yung kanyang wiring. Pagkaputol, check natin yung kanyang kuryente at least 1 cm. Paki-start mo, Pogi. Check natin yung bato ng kuryente kung malakas. Sige. Sige. Sige pa. Okay. At sa pagkakataon niya mga padreng, good yung kanyang high tension wire at malakas naman yung spark plug. Bago lang, no? Bago lang, oh. Bago lang. So dito pa lang mga padreng, basag na siya. So hindi dapat basag yan kasi cause ng kung bakit magalaw. Ayan oh, nakapasok na siya. Oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Parang lugaw oh. Oh, so ito, matik to, papalitan natin ito. Hindi dapat to. Napakainit oh. So isunod naman natin yung kanyang CDI connection. Minsan kasi itong kanyang CDI, pag maluwag yung mga terminal o may mga corrosion, cause din po yan ng hard starting, pumapalya. So idadamay na rin natin yan. Tanggalin lang natin yung kanyang socket connection. Tapos yung isa, ayan, natanggal na natin.
So unahin na muna natin yung kanyang CDI, yung terminal kung may naglulos sa susian o dun sa socket, naka-negative yung ating clip. At sundutin natin etong Rusing Gala. Battery operated po yan. Sundutin natin to gamit yung ating test light. Dapat iilaw po yan kapag sinusian natin. Ngayon pag sinusian natin na hindi umilaw yan, tapos pinatay, umilaw uli, ibig sabihin poor connection yung kanyang susian. So try natin susian. Umilaw. Ulit-ulitin lang natin. Okay. So ibig sabihin good yung kanyang susian. Sunod naman natin mga padreng, ilagay natin yung clip sa positive. Ang hahanapin natin yung kanyang ignition coil. Dapat ito maganda yung kanyang connection. Yung kulay black na may yellow. Dapat ito iilaw. Umilaw. So ibig sabihin, good yung contact ng kanyang ignition coil. At isunod naman natin yung kanyang ground, yung kulay green. Dapat din iilaw yan. Sa pagkakataong yan, good yung connection, pero bakit papatay-patay yung motor ni boss? Kalimitan, cause din ang mapapatay-patay, lalo na pag natatagtag yung pin na yan, minsan lumuluwag yan. Ang gagawin lang natin dyan, palipitin lang natin para maging humigpit sa loob.
At pwede na natin ibalik yung kanyang CDI mga padreng, tapos isunod naman natin, palitan natin yung kanyang kopa, tapos subukan natin.
Pisil prena. Pansinin nyo, biritin natin. Mabagal bumalik yung kanyang idle. Pangalawa, delay. Delay yung silinyador. O, ayan o, delay o. So dito, naayos na natin yung kanyang kuryente. Susunod natin yung kanyang carburetor.
Lilinisin lang natin to mga padreng, tapos dito sa kanyang air screw, lalagyan ko lang yan ng 2.5. Linisin lang natin yung mga jettings pag sususundutin natin at bubuga ng hangin. So ganyan lang yung ginagawa ko sa mga palyadong carburetor. Pero kalimitan cause din ng palyado yung mga butas yung vacuum hose. So isa rin sa mga check-in natin yan, isa-isa. So ito, tinanggal ko na lahat nung dapat tanggalin, pati floater tatanggalin natin at pagbubuga natin ng hangin yan. So hindi ko na ipapakita kung paano yung paglilinis dito dahil marami naman tayong content. So napansin ko rin dito yung kanyang air cleaner, linagyan na lang ng parang stocking yon. So mali po yun, dapat yun palit na po kagad. So yan, binugaan ko na ng hangin at ibabalik yan isa-isa yung mga jettings na nga pagsusundot ko na. Tapos ayan, nabuga ng hangin at pwede nang ibalik, tapos itratry natin uli.
Mga padre, kung nais nyo magpagawa at taga-Bataan lamang po kayo, pwede po kayo sumadya dito sa ating shop. Dito lamang yan sa Pulo, Hermosa, Bataan. At tabing tulay lang po tayo mismo. Pwede nyo rin po ako message sa aking Facebook page para mapag-usapan natin yan.
Para ma-schedule po kayo.
Napaka-importante din mga padreng na malinis yung mga gasket dito sa ating manifold. So yan o, maraming sealant. Napansin ko rin dito baligtad yung kanyang filter. So itatama natin ng ganito.
At isa pa sa napansin ko mga padreng, butas yung kanyang mga vacuum hose. Ayan o, so puputulan natin yan para maiwasan yung pagkasingaw at hindi parang kinakapos ng gasolina.
At isa rin sa dahilan mga padreng kung bakit hard starting kapag tukod yung barbula kagaya nito. So yan, itatama natin yan. At silipin na rin natin yung kanyang spark plug kung nasa magandang kalagayan o kondisyon. Ang gawin lang natin, palitan na natin yung kanyang spark plug. So yung mga padreng, nakasa na natin yung kanyang carburetor, yung mga hose na may butas na ayos na natin, yung filter na ayos na natin. Kung magte-test drive kami mga padreng, napansin namin pag sumakay kami dalawa ni boss, namamatay, nawawalan pala ng kuryente. Try uli natin ngayon. Kaya pala patirik-tirik, paki-start mo. Oh, yan oh, walang kuryente oh. Oh. Okay na. So ibig sabihin mga padreng, yung minor kasi nito naayos na namin. Kanina mabagal yung balik ng minor niya, lininis karburador, tinono ko na. Napakaganda na tumakbo. Ngayon nung inangkas ko si boss, biglang tumirik nga. So yun talaga yung inaabangan natin, yung pagtirik, kasi di natin matetrace yan. Hanggat hindi titirik ngayon, targetin natin to yung kanyang CDI. Tanggalin uli natin tong tape na linagay natin. So ito, battery operated, nawala ng kuryente. Try muna natin uli. Try muna natin. Kanina, wala. Oh, try mo uli, pogi. Oh, wala oh. Wala ah. Okay na. So yan, wala. Gamit tayo ng test light. Walang kuryente. Hindi pwedeng bumaba si boss. O, ayan ah. Lagay lang natin yung clip. Ito sa negative. Hanap tayo ng negative. Lalagay ko to sa disc brake. Naka-on yung susi niya, naka-on. So sundutin natin to, dapat iilaw to mga padreng. O, huli oh. Walang ilaw. So ngayon ang gawin natin, balik natin. So walang source. Walang source yung isa. Pababain natin si boss. Sandali lang ha. Ayan, pababain natin si boss. Baba ka boss. Alalahin mo yung motor. Baba ka lang. Okay. Buksan natin tong compartment. Tapos lagay natin yung clip dito sa mismong negative. Ito. Lagay natin sa negative ng battery.
O, ayan. Naka-on pa rin. Try muna natin uli kung merong kuryente. Paki-start mo uli. Okay. O, wala ah. O, malinaw, wala. O, isa pa. Teka, kita ba? Sandali. Hindi yata nakikita. O, ayan, sige. O, walang kuryente oh. Ngayon, tanggalin natin to. O, ayan oh. Tanggalin natin. Check natin. Dapat iilaw po yan. Pakita ko muna na gumagana yung test light natin. Ayan oh, gumagana. Naka-negative tayo. Dapat ito ay iilaw. O, ayan oh, kumpirmado. Lumabas na yung mismong kanyang issue. So, ibig sabihin, ito may pinagapang silang wire dito. Ayan oh. So, ayusin natin to. Itatap natin to sa mismong accessories wire. Nabalik na natin yung CDI. So, kanina walang supply yan. Ang naging issue niya rito, yung pagkatap dito medyo parang maluwag. May dating na nagkakaroon, may dating na nawawalan. So, hindi ko na pinakita. So, ayan o. Ito lang inayos ko. Itong wire na yan, ayan yan o. Nakapagapang dito. Ito siya oh. Ayan o, ayan siya o. Teka. Ito. Ayan siya oh. Ayan o. Ito yung galing sa CDI. Dito, ayan yan o. Magkadugtong na ganon. So, nawalan siya ng supply dito galing sa susian sa accessories wire. So, inayos ko lang yung tapping. So, ngayon o. Preno mo. Ayan o. Magte-test drive uli kami. Abang-abang kayo kung titirik pa kami. Dreng, napakadami ng issue. Nung una, hindi naglulus yung kanyang CDI. Inayos natin yung carburetor, tinono natin yung mga hose, butas, filter, baligtad, yung kopa, sira, spark plug, palitin. O, napakarami nung kanyang issue. Tapos, nung magte-test drive kami, pag magkaangkas o hindi naka-center stand, namamatay. Doon pala sa kanyang CDI from accessories wire dito sa susian, naglulus. Inayos lang namin yon yung wire. Ngayon, okay na yung motor ni boss. Nag-backup pa ako dito ng ano, ng extrang, ayan o, galing ito doon sa fuse box para in case of maglus yung kanyang susian, in case of emergency, hindi matataranta si boss. Sa halagang 30 pesos, kahit walang susi yan, aandar yan. So backup lang yan, nakatago pa rin yan. So hindi pa rin siya basta-basta mananakaw. So anong masasabi mo, boss? Eh, nag-test ride kami. Anong masasabi mo?
Panalo po.
Panala. Isang thumbs up nga dyan. Ayan o, artista na si boss. Ayan, dayo from Mabuco, Hermosa, Bataan.
Ano yan?
Mga padre, kung nagustuhan mo yung ganitong tutorial at bago ka pa lang sa akin channel, huwag niyo pong kalimutan ng paki-like, paki-subscribe at paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na kagaya nito. Thank you po sa inyo. God bless at mabuhay kayo. Paki ano mo, preno mo.
Ayan o. Okay na.